Hello guys, welcome to today's Topic TV. Ingat po tayo lagi at tandaan po natin ang mukha ng taong ito dahil ito na naman si Kuyang Scammer na wala talagang katigil-tigil sa kanyang pang-i-scam sa mga tindera. At hindi lang yan, pati pagnanakaw ay kasama sa kanyang mga modus pag hindi siya nakakaisa sa mga tindero at tindera. Naganap ang insidente sa isang bigasan store sa Santa Cruz Highway. Makikita sa CCTV si Kuyang Scammer na pumasok sa tindahan na kunwari ibibili. Ngunit imbes na bumili, sinamantala niya ang pagkakataong makapagnakaw. Habang nililito umano ang tindera, mabilis nitong kinuha ang isang iPhone 11. Ang mga kilos ng lalaki ay mapanlinlang. Maingat niyang inabangan ang tamang tiyempo para isagawa ang pagnanakaw. Nananawagan ang pamilya ng biktima sa publiko, lalo na sa mga residente ng Santa Cruz o mga karatig lugar na mag-ingat sa taong ito na isang magnanakaw at talamak na scammer. Isang tindahan naman nakabubukas pa lamang at wala pang buena mano ang ninakawan nito ng sigarilyo. Ayon sa may-ari, nagkunwari itong mamimili at nagpapaktura pa ng mga produkto. Pero habang kausap ang tindera, unti-unti na palang kinukuha ng suspek ang mga sigarilyo sa estante. Ang insidenteng ito ay naganap nito lang June 2025 at hindi ang year na nasa screen sa CCTV dahil hindi pa ito naset sa kasalukuyang araw. Na ibig sabihin lang ay laganap itong nambibiktima kahit saang lugar. Sinabi raw ng lalaki na babalikan niya ang mga binili niya, pero ang totoo, may masama na pala siyang balak. May mga itinuro pa siya sa labas ng tindahan na tila sinusubukang ilayo sa counter ang may-ari para makakuha pa ng gamit. Buti na lamang, nailipat agad ng may-ari ang cellphone sa counter at hindi ito naiwan sa shelf. At kahit naka-helmet pa ang scammer na ito, ay kilalang kilala ko ang karakas ng scammer na ito base sa mga kilos tindig, porma ng katawan at lakad niya na parang pato, at pati ang motor na madalas niyang ginagamit sa mga panloloko. At tandaan niyo rin ang lahat ng kaniyang pagkakakilanlan dahil baka sakaling maggawi sa lugar niyo ay di na kayo maiisahan kahit nakasuot pa ng helmet ang ulo niya. Bukod sa nakasuot pa ng helmet, may dala pa itong bag at ayon sa tindera, nang tinitigan niya ito, nasabi ng lalaki na natatakot ba daw siya sa kanya. Sagot naman ng may-ari, bakit ako matatakot? Hold-upper ka ba? Yung pala, hindi hold-upper.
kundi magnanakaw ng sigarilyo. Buti na lang at naitago na niya agad ang kaniyang cellphone at di na ito nakuha ng kawatan. At dito sa pinaka-latest na pambibiktima niya sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City, muli siyang sumubok mang scam sa palit pera modus niya. As usual, bibili kunwari ng sigarilyo pero hindi pa nga ito nasusuklian ng tindera, sabay magtatanong ulit sa kaniyang ka-love team na kung ito ba yung pinabibili niya. Siyempre, ang kaniyang role bilang supporting actress ay yung tagatanggi ng kaniyang binibili. Kaya ayon, ibabalik naman kunwari ni scammer. Subalit pagmasdan ang tindera dahil hindi niya binitawan sa kamay niya ang 1,000, kaya't nang ibalik na niya sa lalaki ang pera, na kaagad naman nitong pinalitan ng 100. Ay alam na agad ng tindera ang modus nito. Sinabi nito sa lalaki na 1,000 ang inabot niya at kung gusto niyo ay i-review pa natin sa CCTV, kaya't ang scammer kunwari papalit lang daw ng coins yung 100 niya. Buti na lang at updated itong tindera at nanonood ng ating mga videos, kaya't mahalaga talaga at bentahe ang pagiging alerto at may nalalaman sa mga ganitong pangmomodus. Ito ang Today's Topic TV. Marami pong salamat sa panonood at mag-ingat po tayong lahat.